Hello guys! Mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng opinion o reaction dito sa live ni Kapiso, no? Kagabi nga po at madaling araw na yun, ano, <laughs> mga kapatid. Tuwang-tuwa po ako doon sa live ni Kapiso na talagang hindi ko napigilan po na hindi tumawa ng tumawa. Dahil <laughs> sa ginagawa nga talaga ni Kapiso, no? At pag nandiyan ka sa live ni Kapiso, yung para bang ginagawa na mo na lang yung katawa-tawa po yung mga nangyayari dito kay Diclat, ano? Alam niyo po mga kapatid, habang naka-live si Kapiso, at ito nga po, at ipinakikita niya po yung live din ni Dr. Love. Talaga pong nandoon kami at tawanan po kami at ang sabi nga niya ay nagugutom, ano po. Kaya panoorin mo muna natin at bago natin bigyan ng reaction or opinion ang ginawa ni Dr. Love na kumain sa harapan ng kanyang live. Ayan po, pakinggan natin at panoorin natin.
Andito kasi kami, Doclat, hanggang dulo. <laughs>
Wala akong ulam.
Pati ba naman ulam, eh, panglilimos mo pa.
May ulam ako pero konti lang.
Oh, walang jamong yan.
Alam niyo po mga kapatid, yung pagkuha niya ng kanin at saka ulam, pinagsama niya. Kaya po yung plato niya, hindi na po malangoy. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, at habang po ako ay nanonood sa live ni Kapiso, ay nakita ko po yung paano at nagkaroon ako ng idea kay Dr. Love na hindi sa kanya po bagay ang charity vlogger. Dahil sa kanyang pananalita at sa kanyang kilos, ay hindi po talaga siya yung makikita mong magiging charity vlogger. Ano po? At ngayon po nga pa nga kapatid, at nagkaroon po ako ng ideya. Ito ay payo ko lang kay Dr. Love na wag na siyang mag-charity vlogger. No? Yung pagkunwari, ipopront niya sa kanyang content na charity, hindi po sa kanya bagay. Ano? Dahil wala siyang puso. 'Di ba? Dahil ang charity talaga po, yung may puso, bukal sa kalooban mo tumulong. Ano man ang mangyari, tutulungan mong tao na ito dahil nakakaawa, naaawa ka doon sa mga tinutulungan mo. Pero siya po, walang ganun. <laughs> Kaya panoorin po uli natin.
Ayan po.
Ano ako?
Ano naman drama yan, Duklat? Plato ba yan o planggana? <laughs> Kung yan ah. Yung kanyang kutsara, ano yung ano tawag dito?
Pala.
Salta le code e le formalità.
Ayan po ay ano po, may ads. Ayan natin yung ads habang tayo nanonood po. Ako'y tuwang-tuwa po talaga dito dahil dito po ako nagkaroon ng ideya. Ano ah, Dr. Love, Doc Love. Ito hindi ito sa pangungutya ano. Kasi napansin ko po mga kapatid doon sa live ni Kapiso na ito nga po na may hindi siya talaga
Ano, yung kanyang, tawag dito, kutsara, sandok. Yung kanyang, ano tawag dyan? Plato ba yan? Planggana yan eh. Ay. Isum natin para maganda. Yan.
<laughs>
Oh, hindi na kayo nag-comment.
Siyempre, busy ka dyan eh. Hindi mo naman kami sinashoutout, hinahide mo pa.
Ayan po, ang tuwang-tawa po ako kagabi. Hindi ko napigil po. Ang sakit ng tiyan ko ng katatawa habang ako po ay may ginagawa.
Hingi na ng sponsor, Duklat. Oh, grabe oh. Kunti na lang yung kutsara madadala. <laughs> Pati yung kutsara kamunti ka nang madala. Tapos nangungulangot pa.
<laughs>
Ano ba naman yan? Nakain, tapos nangungulangot. <laughs>
Alam niyo po mga kapatid, si Kapiso talaga pag pinanood mo, talagang good vibes siya.
Namiss niyo ba si Duklat? Ah, grabe oh. Ngayon lang ako nakakita ng kumakain habang nangungulangot.
Ah. Pag good vibes siya, hindi siya man yung napipikon.
Yan.
Pag good vibes lang po.
Kain lang, Duklat. Dito lang kami nakasupport all the way.
Tama. <laughs>
Kain pa ako, guys. Kain.
Mukbang challenge ba yan, Doc?
Ayan!
Yan.
Ayan po, isa sa mga napansin ko na ang charity sa kanya hindi po bagay. Dahil ayon sa mga pananalita niya, 'di ba, may kabastusan, lahat po may nag-uupin sa mga tao. Ang charity na matatawag natin, yung hindi ka pwedeng mangupin ng tao, maging bastos, magmura, dahil nga charity. Bilang isang charity, may puso kang mamon, di ba po? Malambot ang kalooban mo, hindi po kagaya ng mura dito, insulto dito, kaya nga ganyan ang nangyari kay Kapiso dahil pati pamilya niya, dinamay niya. Ano po, nawala namang kaalam-alam, lalo na po ang kanyang mga anak, na wala naman pong alam, di ba, na bakit sasabihin niyang kung ano-ano, pangit, mamatayan, pami ano, at saka pinagka, ano ba, yung parang binaboy din ang asawa ni Kapiso. Ano po? Ayun dun po ang hindi maganda. Kaya ngayon, ang payo ko nga kay Duklat, eh, nasabi na nga rin ni Kapiso na ang dapat, ang bagay talaga po kay Duklat ay yung mukbang. Diyan, subukan mo Dr. Love, na Duklat, na ang content mo, bagay talaga sa'yo ang mukbang ayon sa katakawan mo. Ano, hindi, pasensya na. Hindi ko naman po talagang gustong sabihin na matakaw at nakikita mo sa ay yung pagiging tao mo, ano, na tingnan mo yung sarili mo diyan sa pagkain mo. Bagay talaga sa iyo yung mukbang. Ano, maraming manonood sa iyo kung content mo ay mukbang dahil bagay sa iyo. Hindi sa iyo bagay ang charity, no? At subukan mo, Dr. Love. Baka sabihin mo, ay salamat kay Malou Delos Santos na ang ganda ng payo niya sa akin bilang isang mukbang ang content. Dahil tingnan mo, ha.
Tamang nood lang po ha. Shoutout sa mga Duklat hanggang dulo. Support lang tayo.
Ay.
Sabi kasi ni Duklat, i-share daw. Na-share na ang live. Andito. <laughs> Ay, kay Ma'am Cristiero. Ay, ikaw pala yon.
<laughs>
Ikaw pala yon. Kala ko, order ka na Durabox eh. <laughs>
Nag-ready na po as per ano, as per bossing ko. Nakahanda na po sila sa 19th birthday ni Beyonce.
Aba,
Ah, grabe ah.
Yung ating mga sponsor at baka
katatapos lang ng birthday, nakahanda na, di ba? <laughs>
Oh.
maraming gagawin dito sa bahay namin.
Oh, grabe oh. Isang ano na agad yun eh. Isang... Oh. <laughs>
Maraming gagawin dito, ano.
Tindi.
Alam mo po, natatawa ako kay Kapiso, ano, hindi kay Dr.
Kasi
Love, kay Kapiso ako tawang-tawa.
kailangan ma-accommodate sila lahat.
Talaga.
Ma-accommodate eh. Hindi mo tinanggap yung madaling araw.
Di ba mga kapatid, pag good vibes lang si Kapiso, kahit po nagre-real talk siya.
Ayan na, pati ulam. Nililimos na, sabi ni Banana Cute.
Ah!
Ano kinakain niya sa Scarla? <laughs> Durian.
Sa next year yata magkita-kita lahat ang mga big sponsor.
<laughs>
Sa?
Ayan. Alam niyo po mga kapatid, tawang-tawa ako kay Kapiso. Ang akala na daw kung ano yung kinain. Akala niya pitsay.
Okay, kayo.
Pala yun, may nag-comment na yun po daw ay repolyo. <laughs> Tingnan niyo po. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, nakakatuwa po ano. Huwag natin i-ano yun dahil habang natin pinanonood ang ano ni Kapiso ay mayroon pong ads. Yan ay isang malaking bagay din po yan na Nandyan yung ads, ano. Huwag tayong mag skip. Natatawa ako kay Kapisok yung kung tumawa. Ano, hindi ako doon natatawa kay Dr. Love dahil alam naman natin na si Dr. Love hindi naman katawa-tawa. <laughs> Ano, dito pag tumatawa si Kapiso, madadala ka. Dahil siya ay, ayan, dahil siya po yung ginagawa niya na lang pong biro. Katawa-tawa po ang nang <laughs> Anak sa sabsaban ay.
Sagapsaban eh. Hinay-hinay lang, Dok. Baka pag nakatulog ka, hindi ka na magiling. Eh, magising. Sabi ni Alex Barrias, Dok, Doklat, nguyain mo, laki ng bunganga mo.
Galing ako kanina sa abogado.
Abogado daw.
May na-tsaka ako mga ano, maliit na bagay lang.
Maliit na bagay. Yung momo mo, naglaglag na dun sa ano.
Galing ako kay attorney.
Dok, yung momo mo, nagbagsak na rin dyan sa kinakain mo.
Sari-sari talaga itong si Kapiso. Alam mo, ito yung reactor na marunong maglaro.
Kaya namang ano, tag dito, private nurse. Ano tayo mag-zoom?
Di ba po?
Kasama ko dati, kokos po kasi ako.
Sige lang, magkwento ko lang.
Po ako, South Vito. Mga kasama ko,
Alam niyo po mga kapatid, sa araw-araw natin na nagla-live si Kapiso, yun lang po ang inaabangan natin. Alam niyo po kung bakit. Pag nagsasalita siya, lagi po yan may real talk. No po? At talaga naman pong matutuwa ka dahil siya ay yung pagre-reaction niya ay hindi kahit po nakakasakit pero yun ay dinadala niya po sa tamang paraan na talaga pong natutuwa ka mga basher, kahit pinapasok siya ng basher. No need niya pong ano yun, na bastusin. Yun lang po dito yung napansin ko po kay Kapiso. Kaya ako po ay mula noon hanggang ngayon ay nandyan po ako sa kanya dahil natututo po akong magreaksyon sa kanya. Siya po ang isa sa mga ginaya kong kung papaano magreaksyon. Pero mas magaling talaga si Kapiso na may sarili siyang ibinabato na masakit man pero hindi halata na pag-good vibes. Kaya yung mga tao, yung mga viewers na nagsusuporta at nanonood sa kanya, natutuwa po.
Dahil kahit basher siya, hindi niya po pinapatulan. Yun ang tamang pagre-reaksyon. Yun po ang talagang content creator na kahit po binabastos ka ng kalaban, binabato ka ng kung ano-anong pang-iinsulto, sasabihin mo ang mga pamilya ay patay gutom, pati ang mga anak ay dinamay at asawa, pero siya po ay kulang, no? Sasagutin ka kung ano yung mga ibinabato mo sa kanya, hindi kung ano-anong panglalait. Ano po? Kaya ngayon nga po ay natuwa po ako dito sa pinanonood ko na hindi na sa kanya bagay. Ito kay Dr. Love talaga, hindi sa kanya bagay ang charity. Dapat sa kanya ay magmukbang ang content niya. Subukan niya po dahil sa kalaki ng katawan niya yan, bagay na bagay po talaga ang mukbang sa kanya. Dahil isang subo pa lang, isang supalpal pa lang ng ano, talaga pong gamuo ang ibinubusal sa kanyang bibig, di ba? Kaya subukan mo, Dr. Love, at ito po ay panoorin po uli natin.
Oh. Nag-comment ako kay Doclat. Sabi ng Mama Bella, gong eh. Miss at Babe, yung nadikwat niya sa birthday.
Sabi akong couple kaya yung abogado namin.
Anak sa iring.
Oh.
Ay, sa couple din.
Oh, grabe oh.
<laughs>
Walang patawad. Ano ba yung mustasa ba yun? <laughs>
Anak, hindi naman mustasa yon. Repolyo nga. O kaya patatas.
Ito ang dapat dinadala sa mga inasal. Ah, ito masarap kasama sa mga inasal.
Mm-mm.
Panigurado.
Wala akong ulam.
Sulit. Yeah, wala na raw ulam.
Bagay nga sa kanya ang mukbang ano, ay, anak.
More on gulay ako.
Wala na raw ulam, mga sponsor.
Mm. Nagpaparinig.
Padala nyo na sandamakmak na mustasa sa kapitsay. Parang totoo yung kanina niya. Kaya hirap ngumuya. <laughs> Parang totoong naka-freezer para pangmatagalan si Sat Babe, sabi ni Carla. Banana Cake, shoutout ah.
Hmm.
Repolyo yung kapatid. Ah, repolyo ba yun?
Ha?
Akala ko pichay eh. Ano ba? Pichay, mustasa?
Ang labo mo naman, anak. Ang pitsay ay green.
Ah, repolyo.
Alvin!
Oo, dito ako, Doclat.
<laughs>
Shout out!
Oh, shoutout din sa'yo. Nanonood lang kami, Doclat. Ba yan, niluwa.
Ah, tingnan nyo. Ganyan po si Kapiso.
<laughs> Niluwa, mamaya kakainin.
Dapat po natin ay...
Makasampu na rice yan. Oh, panigurado, Miss At Babe. Yan ang masarap kasama. Ito masarap tropahin.
Oh.
Ah, baka nga hindi na umuwi yan eh.
<laughs>
<laughs> Parang sawa pala yan. <laughs> Oh, yan, yan. Oh, andito lang kami nanonood.
Pag tumawa si Kapiso, dalandala ka.
Hindi mo talaga mababasa. Ako na nga nagbabasa eh.
Eh.
Oh, grabe oh.
<laughs>
Naglalaguto yung kutsara eh.
Ha?
<laughs> Kadiri na kumain, sabi ni Alma Dal. Hindi, ganyan po talaga kumain si Doclat.
Ganyan ang mga mukbang, mga kapatid.
Mukbang muna tayo, mukbang.
Dapat ganyan ang kanyang content, mukbang.
Mukbang content po tayo, ah. Live reaction, mukbang.
Totoo po. Diyan ko po napansin dahil kung si Dr.Love ay content niya ay mukbang, marami po siyang viewers dahil magaling siya ko ano talaga, tingnan mo.
Pag umabot ba naman tayo ng 5 oras dito, ay, di kadali lang ng ating ano. Ay, sabagay, wala nga palang kikitain dito.
Oh.
Live nga pala to. Ano ba yan? Support lang tayo kay Doclat ha. Support lang tayo hanggang dulo. Wala kasing kita dito. Sabi ni Doclat, walang kita sa live. So,
Natira para kay Tito naman para bukas.
Oh, grabe.
Mga ito bukas.
<laughs> Ang tindi. <laughs> Anak sa ring ah. Hanggang bukas.
Alam mo po mga kapatid, ito ay yung natutuwa na lang po ako dito sa labanan na ni Dr.Love at ni Kapiso. At least po, si Kapiso po, pag good vibes na lang. Kaya yung hamon ni Dr. Love na pang-abang buhay, kaya yan, siya na lang po ang content ni Kapiso. At masaya naman po kami na nandyan sa live niya dahil marami kaming natututunan kay Kapiso na hindi naman sa yung pagbabastos, yung pang nalalaman namin kung ano talaga po ang realidad sa buhay, ano? Dahil kung yung realidad po sa buhay, gagayahin po natin, kagaya dito kay Dr.Love, ay talaga pong hindi maganda. Parang tayo na rin ang gumagawa, ano? Kaya alam nyo po, itapon natin ang mga masama at ipulutin natin yung kabutihan na nakikita natin, ano, na hindi abang buhay na kayo ay nasa itaas. Para lang po yan ng gulong ng sasakyan na pag umiikot nasa taas kayo, pag bumagsak nasa ilalim kayo. Yun, doon po tayo isipin natin na wag tayo masyadong maging mayabang, wag tayo masyadong maging bastos, manglait sa tao dahil nandito tayo sa social media na tayo po ay pinanunood na kailangan po yung nanonood sa atin may mapupulot po na aral. Hindi po yung kabastusan na kung ano-ano. Ano? Hanggang dito na lang mga kapatid at shout out po sa ating mga viewers na nagmamahal sa atin at lalong-lalo na po maraming salamat po yung sa mga patay gutom dito po sa aming mga <laughs> kasamahan sa abang pa kami nanonood kay Kapiso ay talaga pong masaya po kami. Kahit po ay yung tawa ni Kapiso, yun po ang Natatawa din kami dahil maganda po siyang panoorin, hindi boring. Dahil hindi kagaya ng iba dyan na basta lang may masabi sa harapan ng camera na kahit wala naman pong katuturan. Ang walang iba kundi ang panglalait, mura dito, mura doon, at panglalait dito, di ba? Kahit bata, dinadamay na, di ba? Kaya kung tayo po dito ay nasa social media, wag mo natin kung sino lang po ang kalaban, yun lang. Wag na natin pong idamay pa ang pamilya, di ba po? Yun po sana ang matutunan natin dito. At wag, kung ako sa inyo, yung mga wala naman dapat na katuturan, wag nyo nang panoorin at talagang mai-stress lang kayo. Ako po, iilan lang po ang pinanonood ko po dito sa, ano, sa YouTube channel, di ba? Ng mga ibang mga kasamahan natin, yung may natututunan po tayo dahil napakasarap po talaga yung mayroon po tayong natututunan. Ano? Suportahan na lang natin Kapiso Talk at ayan po sila Joel Salcedo, ayan, suportahan natin at sila Marilyn Chang. Ayan po, pinanonood ko po yan dahil minsan po may napupulot akong aral at mayroon po akong natututunan sa kanila na naimumulat ang ating mga mata, 'di ba? Kaya mga kapatid, pero ako po eh, ano, wala naman po akong balak na kung ano-ano na, basta ako po ay kung ano na lang ang nandiyan ko, content ko, yung maging malaya ka po na masasabi mo po kung ano po talaga ang nasa kalooban mo, yung gusto mo magsaya may viewers man po o kaya may views man po o wala, okay lang sa akin po basta po wala tayong binabalahurang tao. Ayan po, hanggang dito na lang po mga kapatid at sa shout out po sa mga patay gutom. Ayan, kay Kapisot, shout out po at sa kila Kabanana Cute, kay Carla, kay Roger, marami po, hindi ko na kayo maisa-isa at kay Joy Castillo, shout out po. At sa Joy Natics po, shout out po sa inyong lahat at gagawa po tayong reaction about Joy kay Joy Kidiwata po dahil isa po akong nagmamahal kay Joy at shout out po sa Eden International, marami pong salamat sa pagmamahal niyo kay Eden. Thank you so much sa inyong lahat at sa Rochelle Community, thank you so much po sa inyong pagmamahal at suportahan po natin si Ruel of Malalag at saka si Rochelle Morales. Suportahan po natin dahil sila po ang tunay na mga charity vlogger at lalong-lalo na po si Daddy Frankie, suportahan natin sa FB at sa YouTube channel. Ayan, marami pong salamat. Shout out po kay BPM at kay July Lupis. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo at sana po ay suportahan nyo po si Malou de los Santos. Please subscribe po yung hindi pa po nagka-subscribe kay Malou de los Santos. Please subscribe po at dahil naman tayo po ay itinutulong natin ang kinikita natin po dito sa channel ko po. Marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye. Mwah.